Yung mga guys is magluluto tayo ng tinolang manok. So kukuha muna ako ng ingredients. May malunggay. Here is my malunggay. Then I have sayote. So, so magkuan tag malunggay. Maghagpat. Ano bang Tagalog sa hagpat? Ganito guys, oh. Maghagpat tag kamunggay. Ganon. Ganon yung maghagpat og kamunggay. Ganito siya. Ano? Why? Fresh ni siya guys, galing sa ano, puno ba yan? Hapit na ta mahuman guys sa atong kamunggay. Gamay na lang. Ah, this is the last one. Okay. Charan. My kamunggay, fresh from the farm. Char. May farm day ko sa Hong Kong. So, ito yung malunggay ko guys. Tapos, may malunggay, meron din ako nitol. Lemongrass or tanglad man ni semua. Dara o, tanglad ni semua guys. Okay? So, gawang-gawa na na. Na ako'y kuan guys, meron akong uh, lemongrass or tanglad. Sa amo ay ano siya.
Okay. I be a pretty face. So, ito na yung sayote natin. Instead na papaya, sayote ilagay natin kasi wala tayong papaya, guys. Hindi pa, hindi pa ako naka-harvest. <laughs> Balatan ko muna yung sayote. Yung sayote namin walang balat. Balik ko maya. So, ito na nga ang sayote, guys. Gagayatin na lang natin. Ano na lang natin ng pakunti-kunti. Kasi isa lang yung nilagay ko. Ayoko ng marami. So, heat oil. In the wok, lagay ko na lang lahat dyan. Dyan na din ako magpiprito. Para hindi na masyadong ma... Ano? Okay. Dyan na lahat. First is iprito ko muna yung mga manok. Pa-brown ko muna yan. Maganda din itong malalim, iwas talsik. Aray. Actually guys, minamarinate ko na yan overnight. Siya. Lagyan na natin ng... Wala, namatay na. Lagyan na natin ng mga... Diyan na din tayo mag-gisa guys. Sa mga recados natin like ginger, hmm, Hmm. Yan na din natin lulutuin lang sila. Lagay na natin itong dalawa na to. Hmm. I-sauce na lang muna natin yan. Pahinaan natin yung ano natin. Yung parang sobrang ano. Then, ito natin. Hmm. Iba-iba tayo ng style. So ako, gusto ko i-fry to. Instead na lagyan ng tubig, i-fry natin yun. Sali natin ng siya yung sayote. Mamantika kasi yung manok nila dito, guys. Saglit, tapunan natin ang mantika. So, tinapon ko yung ibang mantika. Magsabaw na tayo. Hindi lang masyadong maraming sabaw. Tama na yan. Kasi, ako lang mag-isa kakain dyan. So, pakuluan lang natin. Salt. Pepper. Kumulo na siya. Lagay natin to. Lemongrass. O, diba? Mm. And then, kavera natin until yung sayote maluluto siya. Pagluto na yung sayote, okay na yan siya. Subukan nating tikman, guys, kung tama na ba yung lasa niya. Wow, see? Ah. Wow, init.
Ah, oh, tama na siya. So, ipapaano ko lang yung sayote na, na maging malambot. Afterwards, ilalagay ko na yung malunggay. Check again. Wow, so hot. Wow, wow, wow. Even if the cover. So hot, tambira. Luto na siya, guys. So, ilalagay ko na itong malunggay natin. So, ching! Bango, ang bango! Diyos ko, Lord! Nagugutom na ako. Super bango. Kailangan yung malunggay, guys, hindi nyo masyadong anuhin, lulutuin. Papatayin nyo agad kasi once ma ano to overcook, pangit yung amoy. Mga siguro mga two to three minutes. I-ano na lang yung malunggay tapos tama na siya. Ganon lang siya. So, wala pala akong ilaw. So, ito. Madilim pala. May malunggay. May tinolang manok. This is it, pansit. Ito lang yung tinola kong manok, guys. See, look. This is my tinolang manok. Takpan lang natin saglit, tapos okay na yan siya mamaya. Patayin na natin. Mag-count tayo ng up to twenty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. It's time. Okay? I-check natin. Oh, okay na yung malunggay natin, guys. Oh, patayin na natin. Sharon! So, kain na tayo. Yun lang.
My lunch for today is tinolang manok with sayote, malunggay, and uh, and what else? Lemongrass, tanglad, tangad sa Bisaya. So, let's eat, guys.